Kung si Janet Lim Napoles ang sinasabing utak ng pork barrel scam, itinuturo naman ng isang pahayagan na si Budget Secretary Butch Abad ang nagturo sa kanya ng operasyon sa anomalya. Mariin itong itinanggi ng kalihim, sabay sabing kalokohang tawagin siyang Pork King. Ang mainit na balita, hatid ni Sherry Ann Torres.
Sa ulat ng pahayagang The Daily Tribune, pinangalanan nito ang mga umano'y binanggit daw ni Janet Lim Napoles na mga katransaksyon daw niya sa pork barrel scam na isinumite kay Justice Secretary Leila de Lima. Sabi sa ulat, si Budget Secretary Florencio Abad daw ang tutor o nagturo kay Napoles sa operasyon ng pork barrel fund scam. Si Abad daw ang isa sa mga naunang kliyente ni Napoles. Straight daw ang tawag kay Abad dahil ang komisyon nito straight sa kanyang Singapore bank account. Binanggit din sa ulat ng Tribune si Agriculture Secretary Proceso Alcala. At may isang taga-executive branch din daw na dawit pero di ito pinangalanan. Di nagpa-interview si Abad pero sa isang press statement mariin nitong tinanggi ang akusasyon. Marami na raw tinawag sa kanya mula na magsilbi sa Aquino administration pero ang tawagin siyang Pork King ay isang kalokohan. At dahil hindi pa raw niya nababasa ang umano'y draft affidavit, di muna siya magsasalita sa ngayon dahil mas marami raw siyang trabaho. Si Secretary Alcala na kongresista noong 2007 hanggang 2010, mga panahong nasa operasyon na ang pork barrel scam, sinabing imposible ang ulat na lumabas. Nakapagpaliwanag na raw siya sa Pangulo ng dati nang nadawit ang pangalan niya. Hindi rin daw niya kailangang makisawsaw dahil may sapat na hanap buhay naman ang pamilya niya.
At ako po'y naniniwala ng Pangulo po ay mataas ang paniniwala sa atin na hindi po tayo involved doon sa mga sinasabing ano po to, yung scam-scam na to.
Nang tanungin si De Lima kung ang mga lumabas sa pangalan ay nabanggit nga ni Napoles,
Yung mga ganyan kasi nagpapagulo pa yan. Isang listahan lang ang alam ko at yun ang galing kay Mrs. Napoles mismo. Itong ibang listahan na sinasabi ngayon, saan ito nanggaling?
ang tinutukoy ni De Lima ay ang pangulo ng Whistleblowers Group na si Sandra Cam na umaming may hawak na listahan mula kay Napoles. Ayon kay Cam, dapat daw kasi ilabas na ni De Lima ang draft affidavit ni Napoles para matigil na ang hulaan.
Sandra Cam, what is her personality to be having something like that? Is she an investigator? I will be bowing down to pressure from anyone or from any group demanding that I disclose the list at this point. No, I will not do that.
Wala akong otoridad na maglabas ng pangalan. Ikaw ang mandato dahil kami ang nagpapasweldo sa iyo.
Sa listahang hawak daw ni Cam, 16 na senador, dalawang miyembro ng cabinet ngayon at marami mga kongresista ang kasama.
Nasyak ako kasi sa totoo lang yung isa, mahal na mahal ko yung isa dahil idolo ko nga. Yung maingay. Tapos yung isa naman, hindi ko akalain.
Paglilinaw ni Cam, wala raw siyang balak na unahan si De Lima sa paglabas ng listahan. Sherry Ann Torres, GMA News.